Bye-bye, love you.
Go.
Kawaii na. Bye. Bye. Love you, God bless.
Bye.
Bye.
Ikat.
Have a great day. Ingatan ka mo ni Lord. Love you, God bless. Bye-bye.
Wait. Wait, Mama. Gusto ka isa. Ito sa liog.
Sige, duwa.
Hmm?
Duwa na.
Gusto ko
Sa aga na lang. Sa ningon yan eh.
Duko na ni Sunny.
Mm, ah, sige na. Dali.
Love you. God bless.
Pagkatapos kong ihatid si Isabel sa school niya, ako naman, diretso na ako sa pinagtatrabahuhan ko.
Beautiful. Bye-bye.
Malapit lang ito sa school ni Isabel. Siguro mga five to eight minutes, nasa lugar na ako ng pinagtatrabahuhan ko. So, ganyan ang routine namin everyday. Araw-araw, hatid kay Isabel, pasok sa trabaho. At pagkatapos ko sa trabaho, si Crisel naman yung hahatid ko sa trabaho niya. Palitan nga pala kami, siya sa gabi at ako naman sa araw na nagtatrabaho. Para nang sa ganun, uh, may bantay sa mga anak namin. Siya pag araw at ako naman kapag gabi. Nandito na nga pala ako sa pinagtatrabahuhan ko. Ito nga pala yung lugar. Napakalinis, napakaganda ng lugar, tahimik. Tatlo lang pala kami dito mga Pilipino na magkakasama. The rest, mga Hapon na at saka meron din ibang Chinese. Ito yung loob niya. Kailangan magpalit pa ng sapatos na pang loob. At dyan sa loob, dyan, dyan kami nagtatrabaho. At nakaupo lang pala kami habang nagtatrabaho dyan. Kaya napakagaan ng trabaho ko dyan. Dito kami naglalagay ng mga gamit. At saka dito na rin kami kumakain kapag break time. So yun guys, hanggang dito na lang. Salamat sa support. Thanks for watching guys. God bless you.